Wala kang barya?
Wala yan.
Taga saan ka? Taga dito ka.
Oh, pero babalik pa ako dun.
Babalik ka sa...
Maynila po. Doon po yung deliver ng ano eh, pabalik.
Ah, wala kang barya sa five hundred.
Pero madam.
Sino magpapapalit nito? Ako pa. Ito pala eh. Kaso wala na kayong barya.
Meron pa po.
Sure ka? Hindi, yan. Kaya natin siya mag-adjust.
Sige ma'am, pabarya ko po dun ma'am.
Ikaw na lang magpapabarya. Kasi ikaw, ano eh, ikaw nag-deliver.
Barya ko. Oo ma'am, babarya ko po dun sa gusto ma'am.
Okay lang? Sure ka?
Oo ma'am.
Anong pangalan mo, idol?
Justin Jacinto po.
Ilan taon ka na?
twenty-one po.
Sure ka, papapalitan mo?
Opo ma'am, babalik po ako rito.
Babalik ka?
Opo.
Paano pag di ka bumalik?
Babalik ako ma'am, babalik po ako.
Ah, babalik ka. Hindi, joke lang. Halika dito. Dahil nandito ka sa imprint, dinelibera mo ako, tapos babalik ka doon.
Opo.
Tapos willing ka magpalit.
Opo.
O, lika, pili ka jersey mo. Dali, lika. Pili ka.
Di nga ma'am.
Oo nga! O, tara, dali.
Okay na ma'am.
Ba't ka hihiga? Nakakahiga daw. Ba't ka hihiga?
Di ma'am, nakakahiya po.
Ah, nakakahiya. O, pili ka ng jersey mo. Dito sa imprint, lagi tayong willing magbigay eh. Dali! Pili ka, idol.
Jersey po ma'am.
Oo, jer- ikaw, pili ka. Jersey, t-shirt, anong gusto mo? Yung magagamit mo. Tapos eto, wag mo nang pabariyahan. Sa'yo na to.
Ma'am, sobra na po yun.
Hindi yan sobra para sa'yo to. Para, ano yan, isipin mo na lang, bonus mo ngayong araw pagkalabas mo.
Uy, ayos. Sakto ma'am, mag-birthday kasi ano, si Ermat, nag-birthday po nung sixteen. Kaya bibigyan ko.
Ah, birthday ni Ermat. So, bibigay mo kay Ermat?
Opo.
Ah, kay Ermat. Ayaw mo na sa'yo?
Ayaw ko po ma'am.
Sure ka?
Opo.
Bakit?
Kasi hindi naman po ako nakapagregalo kay Ermat.
Napakabuting bata na ito. Iniisip yung magulang. Halika, idol. Dali, pili ka dito. Eto, to, to. Kay Ermat, pambabae.
Pang babae.
Ano size ni Ermat?
Small.
Small. Ito, sakto. O, diba?
Opo ma'am, pwede na po ito ma'am.
Sakto na yan kay Ermat.
Opo.
Ayaw mo talaga ng para sa'yo.
Ayaw ko po ma'am, okay.
Bakit?
Nag-birthday na po kasi si, si Ermat nung sixteen po.
Hmm.
Tapos, bibigay ko na lang po ito. Kasi wala po ako regalo sa kanya nun.
Wala. Wala kang regalo kay Ermat. Gusto mo na reregaluhan. Para sa sarili mo, ayaw mo?
Ayaw po ma'am.
Bakit?
Hindi, okay na po yung kay Ermat ma'am.
Sure.
Kasi nagre-request lagi sa kanya nung sapatos. Ito lang, bibigay ko.
Sapa. Sayang, walang sapatos dito eh.
Wala sama. Ito na lang bibigay ko ma'am.
Sayang, walang sapatos.
Kasi lagi silang magkaangkas ni Papa nun pag pumapasok.
Ah, nagmomotor din si Ermat, umaangkas.
Opo.
Sure ka yung para sa'yo, ayaw mo, ibibigay mo kay Ermat?
Opo ma'am, okay.
Eh dahil mabuti kang anak, mabuti kang tao, para sa'yo na rin. Sagot ko na.
Ma'am, sobra na yun ma'am.
Hindi, sige. Dahil mabuti yung loob mo, yung mga ganyan pinagpapala yan, di ba? O dali, pili kayo sa'yo.
Sure kayo, ma'am?
Sige na, oo, oh, sure ako. Dali na, pili.
Nahiya ako, ma'am. Okay na po ito. Sapat na po kasi ito eh.
Hindi, ano ka ba? Okay lang yan. Hindi ka naman ano eh, hindi ka naman nagte-take advantage eh, di ba?
Opo.
Oh. Go na, idol. Ikaw, pili ka ng sayo. Eto, bago yan. Bago ng imprint yan. Para yung araw-araw mong biyahe, presko ka pa rin. Formado na, pogi na, presko pa, di ba? Pili ka, idol.
Agad na nga po, ma'am. Kasi buong araw na po sa biyahe.
Okay lang yan. Pili ka dyan. Akin na to para makapili ka.
Ito po, ma'am, large.
Gusto mo yan?
Opo.
Anong size?
Large.
Large. Eto sa'yo.
Opo.
Sure ka?
Opo, ma'am. Kasi ma'am, ito lang po yung gusto ko.
Okay na?
Sana kay Ermat. Pinapili niyo pa po ako.
Hindi, okay lang yan. Kasi ito, para to sa pagiging mabuti mong anak, tsaka mabuti mong tao.
Opo.
Tuloy-tuloy mo lang yan, idol. Tapos yung kinikita mo, nag-share ka rin kila Ermat.
Minsan po hindi po ako nakapag-abot. Pero pag may meron po, minsan nagbibigay po ako kahit maliit.
Alika dito. Okay na to? Sure ka na?
Opo, ma'am.
Alika, dali. Idol, pasuyo ako. Hindi ka nakakapag-abot.
Kuha na lang siguro stock na yun.
Okay ka na sa biyahe mo?
Opo, ma'am. Ngayon po, kakalabas ko lang po eh. Opo.
Kakalabas mo lang. Magkano kinikita mo sa isang araw?
Minsan po, pag mababa, one K po. Pero yung todo po, one five.
one K.
Opo.
one five, nakakapagbigay ka na.
Opo, pag ganun.
Pag ganon. O, eto, sa'yo to. Eto, abot mo to kay Ermat. Ha?
Ma'am, sobra na po ito, ma'am.
Okay lang yan. Okay lang yan. Para yun sa'yo.
Nahihiya po ako.
Kasi mabuti kang tao eh. Hindi ka nagte-take advantage eh.
Laking bagay po ito, ma'am. Bibigay ito kay Ermat.
Walang ano. Bigay mo kay Ermat ha. Paabot mo kay Ermat yan. Tapos mag-iingat ka palagi sa biyahe mo. Pero deliver mo muna yung papadeliver ko.
Opo. Opo, ma'am. Dideliver ko po.
<laughs> Oh, ingat ka, ha, ingat.
Ma'am, thank you po.
Abot mo kay Ermat yan ha. Patuloy mo lang yung pagiging, God bless din.
Ma'am, thank you po. God bless po.
Patuloy mo lang yung pagiging mabuti mong anak.
Opo.
Kasi pag iniisip natin yung magulang natin, iniisip, lalo yung nanay natin, Binebless tayo.
Opo.
So, araw-araw ka.
Kaya nga po, minsan po naano na rin ako kay Ermat eh. Kasi minsan po hindi po ako nakapagbigay. Pero pag meron po, bibigay po ako.
Basta pag may sobra, okay lang makapagbigay. Pero pagka yung wala talaga, kausapin mo na lang si Ermat. May mga panahon naman na wala, may panahon na meron, di ba? Basta importante na kapag abot ka.
Opo, ma'am.
Basta mag-iingat ka palagi sa biyahe.
Opo, ma'am.
O, ingat, idol, ah.
Thank you po. Oh, grabing blessings. Thank you, ma'am. Thank you po pala.
Ano ka ba? Pagka mabait kang tao, pagka pag marunong kang magsabi ng salamat, binebless ka talaga eh. Post ko, idol, ah. Ipopost ko yan, okay lang?
Opo. Opo, ma'am.
Oh, ingat, idol.
Ma'am, maraming salamat po.
Ride safe, ah. Ride safe.
Thank you po.
Ingat, ingat.
God bless po.
God bless din.